So what's up mga tol, ayan, nandito na naman tayo sa panibagong tutorial. So kung bago ka pa lang sa channel na to, huwag mong kalimutang mag-like, subscribe, and then pindutin mo yung notification bell at kalimbangin mo yung all para ma-notify ka sa tuwing may bago kong upload na video. So ito nga yung gagawin natin. Itong motor na to, ang problema nito ayaw mag-charge yung battery. So totoo ba? Sabi-sabi nila na kapag nasira yung battery, sira din yung stator. So yun yung aalamin natin kung totoo nga. So hindi tayo nakadepende ron. So nakabase pa rin tayo sa pag-check kung ano ba talaga yung dapat palitan. So itong motor na to, check natin kung sira nga yung stator. Kasi bago na yung regulator, bago na yung battery, ayaw pa rin mag-charge. So binuksan ko, ito yung nakita ko. Sunog nga yung stator. So kaya ayaw mag-charge kasi sira yung stator nito. So napansin ko lang din sa motor na to, siguro every mga 10,000 to 15,000, 20,000, di ko lang sure ah. Kasi ito, mapapansin nyo, may ginawa rin akong isa, yung NS160. Mapapansin nyo yung ibabaw. So good, pero pag binaliktad nyo yan, may problema yung stator natin. So ayan, sunog. So pag tiningnan nyo sa harap, okay. Pero itong binaklas natin, so grabe na talaga. Di na talaga siya magcha-charge kasi nga sunog na yung stator coil. So yung sa NS160 naman, nung nakaharap, so okay lang. Pero nung tinanggal ko siya, binaliktad ko, sira din yung ilalim. So kalimitan talaga, check nyo muna bago kayo magpalit ng kung ano-ano. Pa-check nyo yung stator kung okay ba bago kayo magpalit ng battery, bago kayo magpalit ng regulator. Kasi sayang yung pyesa na hindi naman. So actually talaga, okay lang yun kasi yung pinaka-basic na gagawin na may-ari. So plug and play lang kasi battery, negative, positive, pwede kang magpalit kahit DIY. So regulator, ganun din. Pwede nyo siyang kabitan, pero pag new choice, syempre stator. So pinaka-basic dyan, pa-check nyo muna yung motor para makita nyo talaga kung ano yung problema. So yun, nabaklas na nga natin yung stator nito. So nakita naman natin na sunog na. So may sunog na yung stator nitong motor na to, kaya ayaw na mag-charge. So mapapansin nyo tong regulator na to. Ito nga sinasabi ko kanina, bagong kabit. So isang araw pa lang o 2 days siguro to kinabit, saka yung battery. So nung tumakbo siya, ang problema, namamatay na siya ng motor kasi nga nawawalan na ng laman yung battery. So hindi siya nagcho-charge. So kita nyo, bagong battery, bagong regulator. So magkano na yon. So pinaka basic dyan, check nyo muna yung, o pa-check nyo yung motor para kung bibili kayo, so doon na sa mismong sira.
So kasi itong motor na to, minsan napansin ko rin to dito sa kinalas kong NS160 na stator. So mapapansin nyo yan, yung nga sinasabi ko kanina. Pag nakaharap yung stator natin, so mapansin nyo wala siyang bahid ng kulay itim o bakat na sunog yung stator. So pag titignan mo siya, okay, pero pag binaliktad nyo yan sa ilalim, meron na siyang kaunti. So ito rin yung dahilan kung bakit hindi nag-charge yung battery nung ginawa ko. So dito sa gagawin natin, ito mismo kitang-kita na na may sunog na nga yung regulator. So kita nyo yung mga itim-itim na yan. Yan na yung sunog na coil. So pag may sunog na yung coil natin, hindi na talaga yan mag-charge. Pero napakadali namang i-check nito. Kung may test light kayo, kaya-kaya i-check to. Ang gagawin nyo lang, so tatlong wire na dilaw para makuha nyo kung okay pa yung charging. Yung isang wire dyan, ilagay nyo sa body ground. Tapos test light, body ground to dalawang wire na dilaw. So yun lang kasimple pag nag-check nito. Kasi pag mahina yung ilaw, ibig sabihin na hindi talaga mag-charge to. So ito na nga si boss,
Pwede na ako magkuha ng auxiliary light.
Bakit?
paalis na.
Pwede.
O na, nung una eh, ano, natatakot ako ng auxiliary light.
So yun, naayos na natin.
Pwede na yan.
So
Okay mo ah.
salamat sa panonood. So kung nagustuhan nyo itong video na to, tol, pa-like na lang din at pa-share. So chinecheck niya yung mga ilaw niya.
Meron?
So binuksan niya. So yun lang.